Nagkuha ka, pag nagkuha ka ng picture mo, dito ka lang, pindot ka lang. Tuloy-tuloy pa rin yung video mo. Ngayon, guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Manila Bay sa Phase 1. At papasok tayo dito sa looban. Ayan. Merienda. <laughs> Ayan, dito tayo ngayon. Ay, sa mga nagtitinda pa ng tubig at yung mga kababayan. Ayan, na maraming namamasyal dito ngayon sa looban. Ayan.
Pasok tayo dyan.
Ito, dami oh. Ah, balik naman tayo. Ayan mga guys, mga kababayan natin, dito ilalagay nyo yung mga plastic bottle para hindi mapunta doon sa kabila. Ayan. Yan, dagsa ang mga tao rito ngayon mga guys. Ayan. Ang daming namamasyal dito sa ating mga kababayan. Ayan, napakagandang yung paglubog ng araw mga guys, oh. Ayan, napakalinis pa rin hanggang sa ngayon. Sobrang linis pa rin. Ayan. Ayan, yan sa mga kababayan, napakarami dito. Ayan. Grabe mga napakababaw ngayon ng tubig mga guys. Ayan. Maraming nagtatampisaw dito. Ayan. Ito yata mga kababayan, saka may mga foreigner dito na ito pala si OFW pala to, ang aking kasama, ang kaibigan ko. Ito si OFW. Ayan. Katatapos na siguro mag-vlog. Ayan. Ang dami mga foreigner dito na pumupunta. Ayan, foreigner din.
Talaga dito, no? Ganda.
Ayan. At yung isang kaibigan din. Ano, kamusta na?
Ay, sabi ng isang vendor,
Ayan, ang mga ating mga kababayan dito mga guys, ang dami dagsa yung mga tao rito ngayon.
Bata. Pero pag dito man wala
Ayan. Wala kang makita ngayon dito ng mga basura. Ayan. At hindi siya mainit. Masarap maglakad dito. Makikita niyo naman, ang dami mga, ayan, may mga foreigner din dito. Ayan sila oh.
Yan, wala kayo makita ngayong mga basura rito guys na nagkakalat.
Dahil gusto po natin ng kapayapaan, tayo po ay mag-sign po ng, ayan,
Ayan mga guys, wala na kayong makita rito na naglulutangan ng mga basura. So, at mga ibang bata rito naglalaro sa tubig. Ayan, tulad yan, naglalaro. Ayan dito. Ayan, napakagandang view mga guys. Nandun sa kabila, napakaingay kasi doon, sobrang lakas din ng music dyan. Kaya hindi tayo pwede dito na hirap makapiright din. Ayan, yung mga foreigner na mga bisita natin dito. Lakad-lakad tayo dito para ipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, oh, pahapon na, unti-unti na palubog yung araw. Ang daming nakaabang ng mga kababayan natin dito, pati yung mga taga ibang bansa, mga foreigner. Ayan oh, maglalakad. Maraming nakaabang dito. Dagsa ngayon ng mga tao rito mga guys kasi nag-aabang nga sa paglubog ng araw. Ayan. Napakagandang tanawin. Ayan, maraming bata rito at tuwang-tuwa sa kanilang paglalaro dito sa tabing dagat sa Manila Bay. Ayan. Sa ngayon, napapansin ko mga guys, hanggang sa ngayon naglalakad out dito, wala talaga akong nakikita na mga basura na ngayon na lumulutang dito at nagkakalat dito sa buhangin. Ayan. Kasi may harang dito, hindi tayo pwede dyan kasi may mga event ngayon dyan, binabawalan. Ayan, dito lang tayo, ikot-ikot tayo rito. Wala tayong makita na mga view rito ngayon. View yung mga dumi. Ayan. Napakagandang tanawin. Ayan. Dagsa yung ating mga kababayan.
Ibang-iba na talaga guys ang Manila Bay. Napakalinis, ang sarap puntahan. Lalo pa siguro pag mainit dito, napakaganda. Masilaw sa mata to pag mainit kasi dito. Dito naman ay may mga portrait naman yan dyan, yung mga ihian. Ayan yung sumusunod-sunod lang ang mga tatlong portrait. Ayan. Ngayon na dito naman tayo sa dulo. Eh mga guys, tayo maglakad-lakad na tayo dito. Ayan yung ating mga kababayan na dagsa pa rin. Tuloy-tuloy yung pagdami dito. Gawa nga nag-aabang sa paglubog ng araw kasi madaming mga barko kasi doon sa harapan. Wala dyan, oh. Ayan yung mga barko. Ang ganda ng tanawin, oh. Ayan yung mga barko mga guys na malalaki. Yan yung paglubog ng araw mga guys. Napakaganda. Ayan. Maraming mga nagsiselfie dito. Ayan. Ayan mga guys, tayo dito. At sa mga lahat ng mga ating mga kababayan dyan, yung mga tawag dito, yung mga tubig dito, haharangin kayo dyan. Hindi pwede na magdala kayo ng tubig dito sa looban kasi bawal. Diyan yung ilalagay yung mga tubig nyo. Diyan. Okay guys, palabas na tayo. Tayo uwi na rin. Ayan. Ito. Napakaganda tingnan guys. Ganda oh.
Yan guys, nandito na tayo sa gate. Palabas na ako. Okay guys, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin at nilalabas na sa gate dito. Maraming salamat sa inyo at Merry Christmas sa lahat ng mga viewers natin, sa mga subscriber natin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!